Yep.
He's gonna for it.
Uh, and boom!
Oof.
Ang mandirigmang Aprikano na ito ay si Oumar Kane, kilala bilang Reug Reug, isa sa mga pinakamapangil na puwersa sa M M A at boxing.
Gaziev in a hole in a boulder. Hammer fist raining down.
Sa kabila ng limitadong pagsasanay, sinakop niya ang oktagon gamit ang kanyang kamangha-manghang lakas na nagpahanga sa lahat.
Looking to remain undefeated. Oh, no!
Bakit siya kinatatakutan ng U F C? Dahil isa siyang likas na talento, inihahambing sa mga alamat tulad ni Mike Tyson, at ang kanyang brutalidad sa laban ay hindi mapipigilan.
Man, look at these paws that Oumar Kane is putting on Schmid right now.
Ipinanganak noong Marso fourteen, nineteen ninety-two sa Taroy Surme, Senegal, lumaki si Kane sa isang malaking pamilya na humaharap sa kahirapang pang-ekonomiya. Hindi na sapat ang pangingisda ng kanyang pamilya at ang araw-araw na pakikipaglaban para mabuhay ang humubog sa kanyang pagkatao. Sa edad na sixteen, lumipat siya sa Sara, kung saan nagsanay siya ng Lutte Acrop, isang tradisyonal na uri ng pakikipaglaban na may malalakas na suntok at teknik, at nagtamo ng sixteen na panalo. Ang kanyang tagumpay ang nagpasikat sa kanya, na nakahila ng pansin ng mga promotor na nagbigay daan para makalundag siya sa M M A noong two thousand nineteen na hangaring makipagkompetensya sa pandaigdigang antas. Ang kanyang debut sa A R S Fighting Championships ay simula pa lamang ng kanyang hindi mapipigilang pag-angat. Ang debut ni Reug Reug sa M M A ay isang sandaling inaabangan ng marami at hindi nabigo si Oumar Kane. Nakaharap niya si Sofiane Boukichou, isang mandirigmang may karanasan sa M M A circuit, at ipinakita kaagad ni Kane kung bakit siya itinuturing na isa sa pinakamalalaking pag-asa ng division. Mula sa unang pagtunog ng kampana, agad na naramdaman ang lakas ni Reug Reug.
Reug Reug early on leans in.
Yep.
He's gonna slam him down.
Though, he doesn't necessarily understand the threat.
Sa kanyang kahanga-hangang lakas at determinasyon, agad niyang kinuha ang kontrol ng laban. Si Boukichou, na naging matibay na manlalaban sa kanyang karera, ay hindi halos makagawa ng paraan upang pigilan ang walang hintong opensiba ni Kane.
Powerful arm. Oh, man!
Oh my goodness!
And if his man gets, oh, he's jaw, and boom!
Yeah, he's going for it. Oof, again, the third.
Sa bawat suntok na tumatama mula kay Reug Reug, unti-unting humihina ang resistensya ng kanyang kalaban. Nagpakawala si Kane ng isang brutal na kombinasyon ng mga suntok habang nakatayo na nagtulak kay Boukichou sa lubid at tuluyang nawala sa ritmo.
That's the man's chin. Oh, man!
Oh my, again, the uppercut there. And Kane smells blood. He's got Boukichou. This is absolutely crazy.
Boukichou?
It's Reug Reug going for him. Boukichou.
Ang eksplosibidad ni Kane ay isang bagay na hindi kayang pigilan ni Boukichou. Sa bilis na kahanga-hanga para sa kanyang laki, nagpatama si Kane ng mga napakabagsik na suntok na nagpayanig sa kanyang kalaban. Sa loob ng wala pang isang minuto, malinaw ang diferensya sa lakas at kontrol. Pinilit ng tuloy-tuloy na presyon ni Reug Reug ang referee na tumigil.
This is absolutely crazy.
Boukichou
Boukichou shaking absolutely, ladies and gentlemen. Is getting behind it. Take a listen.
is done.
Sofiane Boukichou.
He's done.
Itinigil ang laban at idineklara si Kane bilang nanalo sa pamamagitan ng T K O sa unang round. Ang debut na ito ay hindi lamang tagumpay, isa itong pahayag. Ipinakita ni Kane na hindi lamang siya handang makipaglaban, kundi nakatakdang pamunuan ang dibisyon ng heavyweight gamit ang kanyang brutalidad sa octagon. Ang laban na ito ay naging turning point para kay Reug Reug sa M M A scene. Nakaharap niya si Panther Ngalani, isang respetadong pangalan sa mundo ng Muay Thai at kickboxing, at isang napakalaking hamon ang nakatayo sa harapan niya. Mula sa simula pa lang ng laban, kapansin-pansin na ang diferensya sa lakas ng dalawang mandirigma. Kilala si Ngalani sa kanyang kahanga-hangang galing sa striking at sinubukan niyang ipataw ang kanyang ritmo. Ngunit hindi ito pinayagan ni Kane na may hindi kapanipaniwalang lakas ng suntok.
The wall and let go of that straight left hand. Beautiful little funny matchup between these two giants.
Good. twenty years ago.
There he goes.
Habang tumatagal ang laban, nagsimulang kunin ni Reug Reug ang kontrol gamit ang kanyang hilaw na lakas upang dominahin ang palitan.
twenty years ago.
There he goes.
Ngalani throws him off. Here comes Reug Reug. Words there with Olivier Coste. Takedown from Reug Reug, top position.
Sa bawat hit ni Kane, umaatras si Ngalani, ramdam ang presyo ng isang mandirigmang hindi lamang may napakatatag na resistensya, kundi pati agresyong hindi mapipigilan. Dumating ang susi na sandali nang magpakawala si Kane ng serye ng mga nakapaminsalang suntok na nagpabagsak kay Ngalani at nagtapos sa laban. Dumating ang panalo sa pamamagitan ng T K O sa ikalawang round, pinagtitibay si Reug Reug bilang isang tunay na puwersang hindi mapipigilan.
Into the half. Let's see if Ngalani, Ngalani's easy.
Reug Reug unloading. It could be Ngalani, nowhere to go. Nowhere to go. It's good night.
Ipinakita ng laban na ito na ang kanyang lakas sa pagpalo ay hindi lamang epektibo, kundi kayang pabagsakin ang mga kampiyong bihasa sa striking. Mula noon, kinilala siya bilang isa sa pinakamapanganib na mandirigma sa heavyweight. Ang susunod na laban ay magiging higit pang hamon. Ang kanyang susunod na kalaban ay isang tunay na pagsubok sa tibay. Sa laban na ito, hinarap ni Kane ang isang Schmid na matagal nang hindi natatalo. At sa kabila ng biglaang pagpapalit ng kalaban sa huling minuto, hindi nawala kay Reug Reug ang kanyang focus. Mula sa unang tunog ng kampana, malinaw ng Senegalese na hindi ito isang simpleng laban. Ginamit niya ang kanyang eksplosibidad upang agaran niyang makuha ang kontrol. At kahit pilit lumaban si Schmid, sobra ang presyon ni Kane.
I do like the way Reug Reug is circling to his right when Schmid starts coming at him, but now he's putting the hands on Swiss.
Big uppercut, right cross uppercut.
Sa wala pang isang minutong palitan ng mga suntok, tumama si Kane ng serye ng malalakas na tirada na nagpatumba kay Schmid sa pamamagitan ng T K O. Sa unang round natapos ang laban, kasama ang pagpapakita ng dominasyon ni Kane at pagpapalinaw na nandito siya upang pamunuan ang dibisyon
Here in the first round, and Schmid's in trouble.
Man, look at these paws that right now, dominating
ng heavyweight.
And now,
inside that clinch.
Schmidt not defending.
This is, this is, this is position, Michael.
And it's over.
Sa laban na ito, hinarap ni Reug Reug si Kirill Grishenko, isang mandirigmang nakilala dahil sa kanyang resistensya at kakayahang kontrolin ang kanyang kalaban sa oktagon. Mula sa simula ng laban, ipinakita ni Grishenko ang kanyang galing sa pagpigil sa mga tangka ni Kane na ipataw ang kanyang lakas. Nagpalitan sila ng mga suntok mula sa umpisa, ngunit malinaw ang estratehiya ni Grishenko. Panatilihin ang distansya at iwasan ang mabibigat na suntok ni Kane.
Reach with those knees when he's coming up on the inside.
Out of the quads of Reug Reug, then goes upstairs for the headache, mate.
Sa kabila ng pagpupursige ni Reug Reug na mag-pressure at maghanap ng palitan ng suntok, hindi nagtagal si Grishenko na dalhin ang laban sa kanyang teritoryo, sa lupa, upang kontrolin ito mula roon. Sa unang round, ilang beses na na-neutralize ni Grishenko ang mga tangka ni Kane,
Back fist from Grishenko to end a stellar round. Spinning heel kick, how do you do from Grishenko?
Little kick and land a couple hand, like some hand,
na pabagsakin siya gamit ang kanyang teknik upang manatili sa kontrol. Habang nagpapatuloy ang laban, napilitang tiisin ni Reug Reug ang presyon, ngunit epektibo at tuloy-tuloy ang trabaho ni Grishenko. Sa ikalawang round, nagpatuloy ang laban sa isang matinding bilis, ngunit tuluyan nang nagbunga ang presyon
some kicks. So I have him ahead at this point.
Here come the clubbing.
And he immediately started throwing those hands. Reel's got to stay
Spinning heel kick, how do you do from Grishenko?
at kontrol ni Grishenko. Si Kane, kahit ipinakita ang kanyang tibay, ay napagod at nahirapang bawiin ang kontrol ng laban. Pumasok ang referee sa ikalawang round, idineklara ang panalo kay Grishenko sa pamamagitan ng T K O na matagumpay na huminto sa atake ni Kane at dinaig siya gamit ang estratehiya sa lupa. Ang pagkatalong ito ay nagmarka ng isang malaking pag-urong sa karera ni Reug Reug
I said this was gonna end in the first round, Michael. I'd like to see the ref break them.
Bell and Oumar Kane.
na nagpapaalala sa kanya na sa M M A walang garantisadong panalo at bawat kalaban ay isang natatanging hamon. Ang kasunod ay magiging isang mas kritikal na laban, kung saan kailangang patunayan ni Reug Reug ang kanyang kakayahang makabawi at bumalik ng mas malakas. Pagkalipas ng mahigit isang taon ng hindi paglalaban, bumalik si Reug Reug na may isang pagsabog ng enerhiya. Si Gazzaev, isang matigas at bihasang mandirigma, ang sumunod sa linya ng apoy. Ipinakita ni Kane na hindi siya nawalan kahit katiting ng kanyang lakas. Sa isang palitang halos siya lamang ang kumikilos,
One Dot Shop introducing the All Elite Collection performance gear designed to beat.
Oumar Khan to work. Reug Reug's got a great oh, little fire
Reug avoids an uppercut from Reug Reug, another uppercut for the Senegalese.
power.
nakapagpakawala si Reug Reug ng malalakas na suntok at hindi binigyan ng pahinga si Gazzaev. Kinailangan pang mamagitan ng referee upang itigil ang laban. Ibinigay ang panalo kay Kane sa pamamagitan ng T K O sa unang round.
The ground and pound from right here.
The hammer fist strikes down, some more ground and down.
Yeah, he's
Herb Dean may stop it if Gazzaev doesn't defend. And it
Ang tagumpay na ito ay hindi lamang nagmarka ng kanyang pagbabalik, kundi pinagtibay rin ang kanyang status bilang isang hindi mapipigilang contender sa heavyweight division.
Sa kanyang pagbabalik, matapos ang mahabang panahon ng pagkawala, hinarap ni Kane si Jasur Mirsmakhamedov, isang umuusbong na mandirigmang hindi pa natatalo. Ang laban ay puno ng palitan ng mga suntok, ngunit malinaw na dominante si Kane sa unang dalawang round. Ginamit niya ang kanyang lakas at kontrol sa ring upang hayaan si Magomedov na manatili sa depensa sa buong laban.
Thrown strikes, he wise to kind of, and there we go.
The body.
Looking to launch him.
Habang nagpapatuloy ang laban, lalong tumatag si Kane at kinontrol ang bakbakan. Nakamit ang panalo sa pamamagitan ng unanimous decision.
Kicks though. I like the way he keeps touching the legs, but position so that Herb Dean stands him up, and it's worked to his benefit. Wants it just like this, right? Nice little takedown. Waits.
Ipinagpapatuloy ang kanyang hindi matatawarang dominasyon. Ipinakita ng resulta na nananatiling isa si Reug Reug sa pinakamalalaking banta sa M M A circuit. Ngunit hindi iyon ang nag-iisang banta. Makakaharap ni Kane ang isang higante ng B J J, isa sa pinakamalalaking tagapagtaguyod sa kasaysayan ng disiplina. Sa mahalagang pagtatagpong ito, hinarap ni Reug Reug ang isa sa pinakamalalaking pangalan sa mundo ng B J J, si Marcus Buchecha Almeida. Sinubukan ni Almeida na dalhin ang laban sa lupa, kung saan siya pinakamakomportable, ngunit hindi ito pinayagan ni Kane na may pambihirang lakas ng suntok at kontrol sa pagtayo.
Have said that Oumar Kane has really developed well.
Reug Reug looking to overwhelm Buchecha. Hands from the Senegalese wrestling star and a takedown.
And he does.
Attempt. There's a left hook for Reug Reug.
Sa pamamagitan ng mabibigat na suntok at kamanghamanghang depensa, tinapos ni Kane ang labanan sa pamamagitan ng unanimous decision. Malinaw na ipinapakita na handa siyang harapin ang
I would do my best to take Khan.
And now he's
pinakamahusay saan mang uri ng labanan.
He's coming forward with some pressure and some heavy hands. Buchecha.
Ang pinakahihintay na sandali ay paparating na. Ang laban para sa titulo ng Heavyweight World Champion laban sa isang walang talong kampiyon na hinahamon ang kanyang dominasyon. Ang laban ni Reug Reug at ng walang talo na si Anatoly Malykhin ay higit pa sa simpleng labanan sa loob ng oktagon. Isa itong sagupaan na magtatakda ng magiging kinabukasan ni Kane bilang world champion. Si Malykhin, na kinikilala dahil sa kanyang hindi matatawarang tibay at dominasyon sa heavyweight division, ay napangalagaan ang kanyang pagiging undefeated sa loob ng maraming taon at nasa rurok ng kanyang karera. Sa harap niya, may pagkakataon si Kane na patunayan na siya ang pinakahindi mapipigilang puwersa sa heavyweight at handang agawin ang world title belt. Mula sa simula pa lamang, naging matindi ang laban.
Reug Reug shoots in for a double. Oh, he gets it!
He got a takedown now.
Incredibly solid
And incredibly
Judged as a whole.
Si Malkin, na kilala sa kanyang kakayahang sumalo ng suntok at tiisin ang presyon, ay sinubukang ipataw ang kanyang ritmo. Ngunit hindi nagtagal si Reug Reug upang ipakita ang sarili niyang lakas. Sa bawat suntok na tumama mula kay Kane, umatras si Malkin.
Got dynamite in those hands. Does Malykhin. Seconds remaining in the second.
Overhand. Anatoly's pressing.
Ngunit hindi siya madaling bumagsak dahil sa kanyang tibay. Malinaw ang estratehiya ni Kane.
He goes backwards. Another.
Yeah, Reug Reug showing off a chin.
Big hands for Malykhin. Malykhin looking to pour it on.
Lamunin si Malkin gamit ang kanyang lakas at agresyon. Hinahanap ang bawat pagkakataon upang ihulog ang kanyang mapaminsalang mga suntok.
Corner of
Reug Reug largely untested, remain undefeated. Oh, Khan.
Sa pagdaan ng mga round, kapwa mandirigma ay ipinakita kung bakit sila nasa tuktok ng dibisyon. Nakayanan ni Malkin na tiisin ang mga unang pag-atake ni Kane, ngunit nagpatuloy si Reug Reug sa pagbibigay ng presyon, hindi nagbigay ng kahit isang segundo. Sa ikalimang round, nakapagpakawala si Kane ng isang napakahalagang suntok na nagpabagsak kay Malkin, na tuluyang nagbago ng takbo ng laban. Sa unanimous decision ng mga hurado, nagawa ni Reug Reug ang inaakalang imposible ng marami: talunin si Malkin at koronahan ang sarili bilang heavyweight world champion. Bitbit ang world title, nanatiling hindi mapigil ang landas ni Kane at mga bagong hamon ang naghihintay sa kanya sa hinaharap. At sa gayon, ang paglalakbay ni Reug Reug ay umabot sa tugatog. Mula sa kanyang simpleng pinagmulan sa Sagal, ipinakita ni Oumar Kane na ang kanyang lakas at determinasyon ay walang hangganan. Sa bawat tagumpay, pinagtibay niya ang kanyang lugar bilang isa sa mga pinakakinatatakutang mandirigma sa buong mundo, kinokoronahan bilang heavyweight world champion. Sa kabila ng mga pagsubok, nananatiling isa si Reug Reug sa mga pinakadominanteng figura sa esport at malayo pa sa pagtatapos ang kanyang kwento. Ang hinaharap ay nangangako ng mas marami pang labanan, ngunit isang bagay ang tiyak, narito si Oumar Kane upang manatili.
Yep.
He's gonna for it.
Uh, and
Rug shoots in for a double.
New